Habang tumatagal, lalong minamahal ang mga Duterte. At patutunayan ko ito. Panoorin nyo.
Batayan sa Tangere Survey na isinagawa noong
O, nag-survey, Tangere. Oh.
Pebrero
Tangere.
sa 2,000 respondents sa may edad 18 pataas, kung saan nakakuha ng
Bago lang, February ha. Oh.
54% satisfaction rating ang PBBM cabinet sa kabuuan.
Yon, sa kabuuan, maganda, maganda ha. Magandang rating para sa gabinete ni Marcos. Sa kabuuan, 54%. Tandaan nyo po yung numero. 54% ang satisfaction rating ng cabinet ni Marcos. Ang tanong, sino nagdala? Kumbaga sa team, basketball team, di ba? Oh. Nag-champion ang Golden State Warriors. Yan, eh, siyempre team ko yan eh. Nag-champion ang Golden State Warriors. Bakit? Sino nagdala? Nagets? Ito kasi 54% satisfaction rate ng gabinete ni Marcos. O, tingnan natin sino nagdala.
Mas mababa ito ng ilang puntos sa trust ratings noong buwan ng Enero.
Yan, bumaba. Okay, yung trust rating ng the whole cabinet ni BBM bumagsak. Okay?
Sa nasabing survey, 17% sa mga respondents ang nagsabing very satisfied. 37% ang nagsabi naman ng somewhat satisfied, habang 26% ang
Yan po yung kabuuan. 37 somewhat satisfied, 17% satisfied, o yung kabuuan 54%. Bumaba po. Okay, tuloy.
somewhat dissatisfied. 15% ang very dissatisfied at 5% ang undecided o walang masabi kung kontento sila o hindi.
Yan yung dahol.
Samantala, nanguna naman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa lahat ng cabinet secretaries na pinagkakatiwalaan sa ilalim ng PBBM administration.
Yun, palakpakan naman dyan. Wala bang palakpakan naman dyan? Ha? Oh. So, sino nagdala doon sa mataas na satisfaction rating ng kabinete ni Marcos? Eh, sino pa? Si VP Sara. Ah. So bagat sa buhol team, si VP Sara. Kaya Marcos, kung ako sa iyo ha, i-retain mo yan si Sara. Pakisamahan mo. Kasi alam mo, ang panira lang naman sa'yo talaga, si Tambaluslos. Marami talagang tingin maaayos ang gobyerno pag inalis mo yan si Tambaluslos. Kasi isipin mo, oh, bumagsak ang rating ng mga gabinete, pero si Sara tumaas. Siya ang number 1 sa sekretary mo.
Ano ibig sabihin? Siya nagdala. Yung bango, yung halimuyak ng inyong administrasyon galing po sa Duterte. Bagamat hindi man lahat, meron din kayo, posible, nagawa, pero karamihan dyan, ang halimuyak ay galing sa Duterte. Kaya po mataas yung rating. At isang patunay dyan, number 1 si VP Sara. Di ba? Nabitbit. Di ba? Una, ang laki na natulong sa inyo ng Duterte. Kung si Sara tumakbong presidente, malamang yan si Marcos hindi magiging presidente. Malamang, ikaw, Tambaloslos, hindi ka rin magiging speaker. Malamang, Zubiri, hindi ka rin magiging Senate President. Diba? Ang daming natulungan ng Duterte. Nagpapaalala lang po tayo. Huwag nating kalaglag ang mga Duterte. Dahil ang halimuyak ng inyong administrasyon, ha? Kasi itong Duterte, parang formalin. <laughs> Ano naman yung Coach Oli? Huwag naman formalin. Formalin. Asin. Di ba? Ang pumipigil sa kabulukan ng administrasyong ito ay ang halimuyak ng Duterte. Ang pumipigil sa kabulukan ng administrasyon na ito ay ang formalin ng Duterte. <laughs> Ang pangit pakinggan, no? Pero totoo eh, di ba? Kaya hindi agad nabubulok. Na pwede nang mabulok eh. Naaawat yung kabulukan. Why? Dahil sa Duterte. Kaya huwag niyong awayin ang awayin ng Duterte. Kaya napapanis, nabubulok agad ang administrasyon dahil kay ano, kay Tamba. Eh, puro sabit eh. PI. Instead na pinagkasundo kayong unity team, ginulo-gulo niya. Diba? Nagkakagulo-gulo dahil kay Tamba. Oh, ngayon, nag-aaway ang Senate tsaka ano, ang Kamara. Bakit? Dahil sa PI na ano, na sinimulan, di umano, ni Tamba. Lahat yung gawa ni Tamba. Si Tamba ang nagpapabulok. Ang umaawat sa kabulukan nyo, Duterte. Gising naman po kayo. Gising! Ha? Formalin ng Duterte. <laughs> Pangit man pakinggan. Pero ano, di ba?
Napapatagal yung kabulukan. Kita nyo naman sa survey, oh. Binakbakan to ng binakbakan to si Sara, ha? And despite of that, tumaas pa rin si Sara. Binakbakan to. February po tong ano, ha, tong survey na yan. Di ba? Mahal eh. Mahal ng taong bayan ang Duterte. Huwag nyo munang, saka nyo na po kung gusto nyo manatili sa posisyon sa 2028, malapit nyo nang gibain ng Duterte. For the meantime, tigil putukan muna kayo. Ceasefire, huwag muna politika ang pag-usapan, ayusin muna yung presyo ng bigas. Smuggling. Di ba? Drugs. Peace and order. Hanap buhay. Surot. <laughs> Pambira na yan. Pati surot naging problema natin. Ay, nako. O sige, pasok.
Nakakuha si VP Sara ng 65% trust rating. Katulad yan ang nakuha niya noong buwan ng Enero na 65%.
65%. Okay, trust rating. Ilan yung kanina? 54 ba yung kabuuan ng gabinete? Siya 65. So in short, siya talagang bumuhat sa magandang imahe ng gabinete mo, Marcos. Sa madaling salita, siya ang nagpabango sa gabinete mo, Marcos, 65% to. Hindi ako may sabi niyan. Survey nyo yan.
Pangatlo, si DSWD Secretary Rex Gatchalian na may 55%. Pang-apat, si Defense Secretary Gilberto Teodoro na may 52%. At panglima, si Finance Secretary Ralph Recto na may 50% trust rating.
Asan si Boying? Oh, si Boying. <laughs> Sino pa ang wala? Ako. Ay. Diba? Eh, dapat naman kasi kayo eh, minamahal nyo ang Duterte eh. Diba? Yan na nga lang ang sinigaw nyo nung kampanya, unity. <laughs> Hindi nyo pa nagawa. Pambira naman. Ano ba na? Sinigaw nyo unity, pagkakaisa. Hindi nyo pa magawa. Pero again, sa tingin ko kaya pa naman eh. Kaya pang salbahin niyang unity. Tanggalin si Tambaluslos. <laughs> Sigurado yan. Pwede pa yan, pwede lang yan, ha?